Hanggang ngayon ay patuloy pa ring hinahanap ng otoridad si Pastor Quiboloy. Ito nga ay matapos mapatunayang guilty sa mga kasalanang kinahaharap nito hindi lang sa Pilipinas maging sa ibang bansa. Ayon sa balita, nagtatago lang umano ang nasabing pastor sa JMC Building matapos nga nitong pagtaguan ang mga ginawang kasalanan. Ayon sa mga taong kaanib nito, ilang araw na daw umanong namaalam si Pastor Quiboloy at nailibing na din daw nila ito. Hindi naman kumbinsido ang kinauukulan dahil ayaw pa din umanong papasukin ang mga pulis sa JMC Building kung saan umano maaaring magtago si Pastor Quiboloy. Samantala, nagbigay naman ng pahayag ang DILG Secretary patungkol sa kinaroroonan ng nasabing pastor. Narito, panoorin ang video.
Secretary Abalos, re KOJC ongoing operations natin po. May lumalabas na mga larawan ngayon na alleged ng kabilang kampo na nagdrill umano yung PNP natin under the JMC building, which is a school. Sa inyo pong pagkakaalam, sir, ano po ba yung totoong score doon?
Well, actually, no, kinausap ko lang kaninang umaga si Colonel Jean Fajardo tungkol nga rito. At mas minabuti na lang siguro na hindi muna magsasalita ukol dito because it might compromise police operations right now.
Pero sir, ano po yung paniniwala natin? Positibo ba na andun pa rin?
Well, Alam nyo, lahat ng intelligence report talaga ay nandun po siya. No? Hindi naman tayo pupunta dyan, no, na nakita nyo naman ang daming hamon na inabot po ng kapulisyahan at hindi naman magtatagal dyan dahil sana maunawaan po natin lahat na ito'y 30 ektarya, napakalaki, no? At napakaraming gusali. Kaya nga kinakailangan ng maraming mga kapulisan magpunta at of course yung mga ibang experts na kailangan para talagang matugon kung nasaan talaga si Pastor Apollo Quiboloy.
Oo. Sir, ano yung reaksyon niyo po sa KOJC kasi sabi nila yung buhay ng mga miyembro roon na nakatira, yung mga estudyante nandun na nag-aaral, yung mga nagsisimba, apektado na po sa pag-implement ng warrant of arrest natin. Eh, sa kanila, nababastos na umano yung karapatang pangtao nila.
Well, basta ganito lang po ang gagawin namin. No? Ang sinabi ko nga, meron po tayong warrant at ito'y, alam nyo, naatasan na naman ng pulis dito eh, no? Dahil nga may kaso si Pastor, ito nga, yung tungkol sa pagmumolestya ng isang bata, na isang minor de edad, isang human trafficking. Dumaan siya at ang nangyari ay People of the Philippines na po ito, no? At dahil dito, nagbaba ng warrant, inutusan ng pulis, no? So, ito yung nangyayari. But we must also make sure na Yung sinasabi natin yung buhay, karapatan, no, ay talaga namang dapat siyang marespeto. At susunod po tayo sa batas kung ano sinasabi ng batas. Napaka-importante po.
Last on my part, sir.
Opo.
Your reaction sa sinabi ni VP Sara na nung tinanong siya ng media kung saan si Pastor Quiboloy, sabi niya nasa langit daw. Your reaction?
<laughs> Well, basta kami po, hahanapin po namin siya. Sa amin, ito isang seryosong bagay na dapat talagang mahanap siya, dapat siyang harapin niya yung akusasyon sa kanya. Dahil ang nag-aakusa sa kanya, nandito nga tayo ngayon sa Cagayan de Oro, pinag-uusapan natin, this is sexual exploitation of minor, mga bata. At ang inaakusahan si Pastor ay isang minor de edad. No, isang minor de edad na, alam mo, walang kalaban-laban ng batang ito. Kaya nga, nung sinampay ito sa piskal, it's the people of the Philippines, no? Siguro, naghahanap na lamang siya ng hustisya sa atin, sa ano. At ako naman naniniwala, dahil klaro naman sa batas natin yan, that you are deemed to be innocent until your guilt is proven in court, no? Ganun kay Pastor. So, he must have also a time to explain his side, no? Kaya nga, sana para matapos na ito, ako naman nananawagan sa mga kay Atty. Torreon, <laughs> no? He's an agent of the court, no? At sa iba pa mga kaibigan niya, na kumbinsihin niyo na sumuko na siya. Dahil lahat naman ito, yun ang tuon eh. Gusto malaman ng taong bayan na ano ba talaga nangyari rito. Kung wala kang kasalanan, de, wala kang kasalanan. Pero kung may kasalanan ka, managot ka. Bata ito eh. Human trafficking ito eh. At yan ang demokrasya, yan ang hustisya, yan ang proseso ng batas.
Sec,